Hello, uh, magandang hapon. Uh, muli uh, ako'y magbabahagi uh, sa mga gustong magkaroon ng uh, sandatang spiritual. Uh, ito po ay aking babahagi ngayon sa aking video ito. Sa mga nagnanais lang na orasyon na sinag ng liwanag na pwedeng panlaban o sandata panlaban sa mga masamang kapangyarihan tulad ng mga impakto, maligno, aswang. Uh, ito po ay uh, binabanggit at uh, inihip sa daliri at uh, itinuturo sa kung saan naroon ang mga masamang uh, nilalang mula sa dilim. Uh, pwede rin po ito sa mga mangkukulam at mambabarang at sa gamutan. So kung uh, inyong uh, magustuhan, panoorin niyo po hanggang sa matapos ang video ito. Uh, intro muna po tayo mga kapatid. Hello, uh, Luzon, Visayas at Mindanao at uh, sa buong mundo, sa ating mga O F W dyan. Uh, shout out po sa inyo sa mga solid followers ko, subscriber, non-followers at viewers. Shout out po sa inyo. Nawa ay nasa mabuti po kayong kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan at walang karamdaman. Hangad ko lagi ang inyong uh, mabuting uh, kalagayan at kalusugan. Uh, mahal ko po kayo. Uh, sa ngayon ako po ay nandito sa bansuhan o yung uh, paggawaan ng mga kahoy, yan, ng mga lumber. Yan. Uh, puro lumber po yan. At dito po yan sa Molave, Zamboanga del Sur. So, yon September four pa po ang aking uwi mga kapatid. At <clears throat> sa mga naghihintay sa akin na magpagamot dyan sa Pampanga ay September six. Kasi September four sasakay po ako ng barko. At dating ko po sa Manila ay September six. Uh, yon.
Uh, ako'y nagpapasalamat sa inyong patuloy na pag-order sa akin ng mga medalyon o mo. Marami pong salamat sa inyong pagtitiwala sa akin. At uh, shoutout po sa lahat ng uh, kapwa ko content creator na nagbabahagi ng mga ganito sa ating uh, mga albularyo dito sa Pilipinas at sa ibang uh, mga lugar pa, sa ibang bansa. Shoutout po sa inyo. Shoutout din sa mga Pinoy na nasa abroad. Ingat po tayo mga kapatid. Yon, uh, ang aking ibabahagi ay siya nga pala, humingi po ako ng uh, suporta po sa inyo, mga solid followers ko, na suportahan niyo po ang aking Facebook account. Ito po yon, paki-follow po. At uh, uh, share niyo po ang aking mga video sa aking Facebook. Nang uh, uh, tulungan niyo rin po ako ha. Malaking utang na loob ko po sa inyo oras na ito po ay ginawa. Uh, ginawa po ninyo dahil uh, hindi lang po sa akin kundi sa kapwa nating Pilipino na wala pa ng mga orasyon ay magkakaroon sa pamamagitan po ng inyong share. At pakishare nyo rin po ang video kong ito. Yan, uh, yan na po ang aking ibabahagi. Ilalagay ko dito sa screen. Ayan, screenshot nyo lang upang inyo pong makopya. Uh, ang paggamit nito, halimbawa, aktual na nagpakita o gum, uh, ginambala kayo sa oras na ito, halimbawa yung kaorasan na yon, eh wag na kayo magdasal ng isang ama namin, kundi rekta nyo na pong babanggitin ang orasyong ito. Pwedeng isang beses, pwedeng tatlong beses, at ihip nyo po sa inyo pong kanang uh, daliri, ganyan. Tapos ihip nyo po, ah, ituro nyo po kung saan yung ah, nilalang na gumagambala sa inyo. Kahit impakto pa yan, laman lupa, elemento, engkanto, o aswang. Pag aswang, tiyak bagsak po yun. At kapag uh, sa mga uh, bad spirit naman, kung halimbawa, uh, gumagalaw na ang isang bagay, pinapagalaw ng mga bad spirit, ay ihip nyo po ito sa inyo pong kapaligiran. Sigurado po, tatamaan po sila at mawawasak sa talim ng liwanag, sinag ng liwanag ng langit, tatlong talim po.
So yan, uh, kung inyo pong magustuhan, bago matapos ito, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na po. At uh, paki-pindot ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw ay lagi pong updated sa lahat ng video na aking na-upload. At pakishare po ang video ito bilang tulong nyo na rin sa akin at sa kapwa natin Pinoy. Maraming maraming salamat. Mahal ko po kayo.